Nako, kasi nga po nag-vomit po itong si Julie Anne San Jose kaya po hindi siya nakadalo sa concert ni Regine Velasquez na gustong-gusto niya. Ayun, pagkatapos na ma-ospital at napabalitang nagsuka na nagsuka, ano na naman ang sumunod na kwento?
Oo.
Eh, pwede namang magsuka ang isang tao kung sakali na hindi nakakain ng ika nga, eh, kakampi ng kanyang bituka, di ba?
<chuckles>
Dahil sa sobrang init, pwedeng ganun din.
Correct.
Abay, ang sabi, pregi na raw kay Rayver Cruz. Oh, paano ka niyan?
<laughs>
Anong gagawin mo? Di ba?
Ang kwento talaga 'no, nakakaloka, napakabilis tumalon. Diyos ko, sumasakit pa lang ang tiyan, hindi natin alam severe stomach pain lang po ito, hindi po nagdadalang tao.
Oo, oo. At alam niyo po, napakahirap pong kalaban ang ganyan, lalo yung LBM.
<laughs> Mm.
Naku, napakahirap po, babagsak kayo talaga sa klase po ng panahon na meron tayo ngayon, itong klimang ito. Ay naku, may mga kaibigan ako nahihilo na sa paggising pa lang dahil sa sobrang init.
Mm.
Kaya yung nangyari po kay Julie Anne San Jose, imposible po yung inyong iniisip. Talaga pong nagkaroon siya ng problema. Ito pa namang batang 'to, napaka-professional.
Hmm. True.
Super, super professional siya at saka napakalaking bagay para sa kanya ang maging panauhin sa concert ni Miss Regine Velasquez, di ba?
Mm.
Oh.
Yes, hinayang na hinayang siya kasi nakapag-rehearse na siya the day before the concert, ta's 'di siya nakarating.
Mm. Totoo. Oo.
Hinayang na hinayang siya, sobra.
Kasi akala niyo po gano'n lang kasimple yung sasakit ang tiyan niyo, magvo-vomit, suka kayo ng suka, tapos iba-iba. Naranasan ko nga yan, 'di ba naalala mo hindi ako nakapag-show?
Oo, yung may headache pa, correct.
Oo, tapos siya meron pang migraine.
<chuckles>
Alam mo pagka ikaw inatake ng migraine parang yung mata mo luluwa, sa totoo lang.
Mm. <chuckles>
Alam mo nung magkasama pa kami sa Showbiz Lingo ni Kuya Dick, si dating Konsehal Roderick Paulate, alam na alam ko pagka siya inaatake ng migraine, iyak ng iyak, hindi yung iyak na humagulgol, luha ng luha. Tapos yung mata niya parang dinudukot sa sakit, yung ulo niya gusto niyang iumpog. Dalawa po ang umatake kay Julie Anne San Jose noon, suka siya ng suka, tapos meron pa siyang migraine.
Diyos ko.
Isipin mo yung indulto na yun, napakahirap nun, di ba?
Gra Mm, correct.
Kaya 'wag na po natin pag-isipan pa sila ng kung ano-ano, lalo na itong girl, di ba? Alam po nila ang kanilang ginagawa.
Mm.
Ibigay na po natin sa kanya yon. Na napaka-natural naman na nangyayari sa atin ng ganyan, di ba naman, Romel?
Correct at lalong-lalo na sa pagkakataong 'yan napakalaking okasyon sa buhay niya at makakatulong sa career niya ang pag-guest kay Miss Regine Velasquez, hindi pa nagawa.
Oo. Totoo yan at paborito pa niya, markado po yan.
Correct.
Okey, at sabi nga ni Juris Doctor Channel, iba na talaga ang likaw ng bituka ng mga tao ngayon.
Mm.
Ang daming asyumera at judges.
<chuckles>
Hindi naman lahat ng nagsusuka, eh, buntis na agad, no? Sabi niya, hindi ba pwedeng masama lang siguro ang pakiramdam?
Ay, mga tao talaga. Tama ito. Hindi ba po pwedeng nakakain lang ng hindi kasundo ng kanyang sikmura? Hindi ba po pwedeng para siyang nagutom tapos biglang nalamnan ang kanyang sikmura ng pagkain? Masama yun eh. Yung nagutom ka, nalipasan ka ng gutom, tapos kakain ka na marami.
Correct. Mm.
Impatso ang mangyayari sa'yo dyan o kaya ay vomiting. Totoo yan.
Correct.
Sa showbiz, naduwal lang, pregnant na.
Hmm.
Pumayat, nag-a-addict na. Pag nag-abroad at nagtagal ng ilang buwan, nanganak na daw.
Hmm.
Saan ba talaga sila lulugar, sabi ni Boyzie Caragay.
<laughs>
Sabi ko na eh, totoo naman yan eh.
<chuckles>
Diba? Totoong-totoo yan. Yung pag pumayat, ay, pinaalis. Diba? May milagrong naganap.
Mm.
Pag tumaba, ay, nagdadalang tao ito. Ganun eh.
Correct, oo.
Ala na, hindi na natin alam kung saan sila lulugar.
<chuckles>
Julie Ann, pasensyahan mo na ang marurumi ang isip diyan. Magulat tayo if si Chuchu ang nachismis na pregnant.
Hmm.
Alam mo kung sino binanggit niya?
<laughs> Sino yan?
May binanggit siyang aktor, pero hindi naman si Rayver.
Ay.
<laughs> Sam Clavesillas, ha, you're so naughty.
<laughs>
Oo. Aha, at eto pa, sabi naman, ay nako, grabe nga naman, habang nasa meeting, grabe ang init, magandang mainit na tanghali. Sabi ni Ali at ni Mama Rose, nako, stay hydrated.
Mm.
Tama mga anak, mag-iingat kayo ha, ng aking mga apo. Mag-ingat, mag-ingat. Okay. Sabi naman ni Philip Villanueva, good afternoon po. Thanks, Miss Laila Chikadora. Siya po ang nasa Heart to Heart today. At sinabing, next na po ang CFM ni Nanay Cristy at Romel. Nabanggit pa si Daddy Wendell. Maraming salamat naman kay Laila Chikadora.
Salamat.
At thank you, Philip Villanueva. Thank you. Maraming salamat. Ayan. At ito ang sabi ni John, ang mga tao talaga, naduwal lang, na-ospital na nga yung tao, hindi pa kayo naawa.
Hmm.
Kayo kaya ang magsuka na magsuka dahil nakakasuka kayo.
Ay, ayan nagalit na tuloy.
Ayan, nagalit na si John.